Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo? Yung para bang ikaw at ikaw lang ang magiging laman ng kanyang isipan at sa lahat ng oras ikaw lamang ang pakakaisipin niya? Pwes gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay napakasimple lamang at ito'y napaka-epektibo. Una, umupo ka lang saglit. Ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya at tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. Wala na po kayo kailangan pang banggitin. Basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses at dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. Pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At gawin ito hanggang kailan mo gusto at paniguradong siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo. At pwede ito gawin kung kayong dalawa ay nagkamalabuan na at tuluyan ka na niyang kinalimutan, ay mas mainam na gawin mo rin ito. At kung sakaling hindi na rin siya nagpaparamdam sa'yo, ay pwede mo rin gawin ang ritual na ito. At pwede ka rin gumawa ng kahit na anumang ritual at pwede mo pagsabayin kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin sa isang araw. At eto muna sa ngayon. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.